Isang ina sa Amerika ang desperadong iligtas ang kanyang anak mula sa mapanganib na lalaking minsan minahal niya. Pero isang gabi, may kumatok sa kanilang pinto dala ang isang kahon na naglalaman ng larawan na hindi niya matandaan kung kailan kuha. Sa mismong sandaling iyon, nagsimula ang gabing magbubunyag ng isang sikreto na magpapabago sa lahat. Panoorin hanggang dulo para malaman mo ang nakakatindig balahibong katotohanan at kung gusto mo pa ng mga kwentong kasing tindi nito, mag-subscribe ka at iwan ng komento ang iyong idea para sa susunod. Sa bawat luha mo ay parang apoy na sumusunog sa puso ko. Hindi ko na alam kung hanggang kailan ko kayang magtago. Sa isang mundong palaging nakabantay ang mga mata niya. Nasa malamig na lungsod ng Chicago kami. Malayo sa init ng dahilan kung saan ako ipinanganak. Pero dala ko pa rin ang amoy ng sambal sa kusina. At ang mga alaalang iniwan ko noon sa pamilihan ng Bangkok. Ako si Mali, isang ina. At si Anya, ang 7 taong gulang kong anak. Ang tanging dahilan kung bakit patuloy akong lumalaban. Kahit ramdam ko na ang bigat ng bawat paghinga. Minsan sa gabi, kapag tulog na si Anya, may mga mensahe akong natatanggap mula sa kanya. Ang dating lalaki na minsang tinawag kong mahal. Ang lalaking iniwan ko dahil sa paulit-ulit na kontrol at pananakot. Pero ngayon, hindi lang salita ang dala niya. May mga litrato siyang ipinapadala. Mga litrato ni Anya na kuha mula sa di ko alam kung saan. Mga mata ng aking anak na parang humihingi ng tulong. Ang tunog ng telepono ay parang kidlat sa katahimikan. At sa bawat mensahe niya, ay mas lalo kong nararamdaman na hindi pa tapos ang bangungot na akala ko ay naiwan ko na sa likod. Pinilit kong huwag magpakita ng takot. Sa harap ni Anya, nakangiti ako. Pero sa loob, ramdam ko ang panginginig ng tuhod ko. Lalo na nang makita ko siya kahapon. Nakaparada ang itim na kotse sa kanto ng aming kalye. Nakatitig lang mula sa loob, walang kumikilos. May dala akong lihim na hindi ko masabi kay Anya. Isang sikreto na natuklasan ko isang buwan na ang nakakalipas. Isang bagay na magbabago sa lahat. Isang bagay na dahilan kung bakit hindi lang takot ang nararamdaman ko, kundi galit na humahalo sa bawat tibok ng puso ko. At kagabi, bago ko patayin ang ilaw, may kumatok sa pinto, mahina, parang ayaw marinig ng iba. Pero sapat para hindi ko na magawang huminga nang maayos. At sa pagbukas ko ng kortina, nandoon siya. Nakatayo sa ilalim ng lamig na ilaw sa kalye. Nakaputing polo na pamilyar sa akin. Pero may hawak sa kamay na hindi ko agad napansin. Isang maliit na kahon na kulay pilak.
Hindi siya kumikibo. Nakatingin lang, nakangiti ng banayad. Pero sa ngiti niyang iyon, may bigat na parang may gustong sumabog sa dibdib ko. Hinila ko agad ang kurtina. Pinipigil ang sarili na sumilip ulit. Pero ramdam ko pa rin ang presensya niya sa labas. At ang tibok ng puso ko ay parang drum na hindi humihinto. Lumapit si Anya mula sa kwarto. "Mommy, may tao ba sa labas?" Ngiti lang ang isinagot ko, habang pinipilit kong itago ang panginginig ng kamay ko. Kinabukasan, nakatanggap ako ng sulat. Walang pangalan, walang return address. Pero sa loob, may lumang litrato. Ako, si Anya at isang bata na hindi ko kilala. Nakatayo sa tabi ng lalaki na ngayon ay sinusubukan kong takasan. Sa likod ng litrato, may nakasulat na, "Hindi mo pa siya kilala pero siya ang dahilan kung bakit babalik ka." Napaupo ako sa sahig. Hawak-hawak ang litrato na parang apoy sa balat ko. Hindi ko alam kung uhaw ba ako sa sagot o mas gusto ko na lang manatiling walang alam. Sino ang batang ito? Bakit hawig kay Anya ang hugis ng mata niya? At bakit sa lahat ng oras, gayon niya ito ipinapakita? Sa loob ng araw na iyon, parang bawat tunog sa paligid ay banta, ang pag-ugong ng kotse sa labas, ang kaluskos ng hangin sa bintana, pati ang pagring ng telepono sa kusina. Pagdampot ko ng telepono, isang boses ang sumalubong, mababa, kalmado, ngunit mabigat. "Mali, hindi mo kayang protektahan si Anya kung hindi mo tatanggapin ang totoo." Gusto kong sumigaw, gusto kong ibaba agad ang tawag. Pero bago ko magawa, may narinig akong yabag mula sa labas ng pintuan. Mabagal, pabigat ng pabigat. Hanggang sa maramdaman ko ang anino sa ilalim ng pintuan. Humigpit ang hawak ko sa telepono habang nanlalamig ang buong katawan ko. Ang mga yabag ay tumigil eksakto sa tapat ng pinto. At sa katahimikan, tanging tunog ng paghinga mula sa kabila ang naririnig ko. Dahan-dahan kong inilapag ang telepono sa lamesa. Kinuha ang maliit na kutsilyo mula sa kusina. Hindi ko alam kung para sa proteksyon o para lang maramdaman kong may laban ako. Isang mahina ngunit malinaw na katok ang sumunod. Tatlong beses, mabagal, na parang may ritmo. At mula sa kabilang panig ng pinto, dumaan ang isang piraso ng papel sa ilalim. Dahan-dahan ko itong dinampot. At sa pag-unfold ko, nakita ko ang isang linya. "Bukas ng gabi, dala ko siya." Pero bago ko pa maintindihan kung sino ang tinutukoy niya, narinig ko ang tinig ni Anya mula sa kwarto. "Mommy, may kausap akong lalaki sa bintana." Parang huminto ang mundo ko. Binitawan ko ang papel at halos madapa sa pagmamadaling tumakbo papunta sa kwarto ni Anya. Nakatayo siya sa tabi ng bintana, nakaluhod sa sahig. At sa kabilang panig ng salamin, may aninong bahagyang nakayuko. "Anya, lumayo ka," halos pasigaw kong sabi.
Hinila ko siya palayo habang mabilis na isinara ang kurtina. Pero bago tuluyang maglapat ang tela, nakita ko ang mukha niya. Hindi siya nakangiti ngayon. At ang mga mata niya ay puno ng kung anong hindi ko mabasa. Galit ba iyon, awa, o babala? Huminga ako ng malalim, pinipilit pakalmahin si Anya. Pero sa gilid ng kurtina, may kumaluskos. Isang maliit na bagay ang dumikit sa salamin mula sa labas. Isang litrato na nakadikit gamit ang piraso ng tape. Nang tanggalin ko ito, nakita ko ang parehong batang nasa lumang litrato kahapon. Pero ngayon, mas malinaw. Hawak niya ang kamay ni Anya. At pareho silang nakatingin diretso sa kamera. Nanlaki ang mga mata ko. Habang paulit-ulit na tumatakbo sa isip ko ang imahe. Paano nangyari ito? Wala naman akong kilalang pagkakataon na nagkasama ang batang iyon at si Anya. "Mommy, sino siya?" tanong ni Anya. Ngunit wala akong masagot. Pakiramdam ko ay natutuyo ang lalamunan ko sa bigat ng tanong. Mabilis kong itinago ang litrato sa ilalim ng aparador. At pinilit na ngumiti kay Anya. "Wala yan, anak, laro lang yan." Kahit alam kong hindi na siya naniniwala sa boses ko. Kinagabihan, habang tahimik ang paligid, narinig ko ang maliliit na yapak sa sala. Bumangon ako at sinundan iyon. Hanggang makita kong nakabukas ang pinto ng bahay. At sa may pintuan, nakatayo si Anya, hawak ang kamay ng batang nasa litrato. Parang natunaw ang dugo ko sa nakita. Ang lamig na hangin mula sa labas ay pumasok sa loob. Pero mas malamig ang presensya ng batang iyon. Nakatingin siya sa akin, walang kurap. Habang si Anya ay tila wala sa sarili. Parang hinihila ng isang hindi nakikitang puwersa. "Anya, bitawan mo siya," mahina pero nanginginig kong utos. Hindi siya gumalaw. At ang bata, dahan-dahang ngumiti. Isang ngiting hindi bagay sa inosenteng mukha niya. "Matagal na kitang hinahanap," bulong ng bata. Pero ang boses, hindi boses ng bata. Mababa, puno ng bigat, at may halong galit na hindi ko maipaliwanag. Bago pa ako makalapit, may dumaan na aninong lalaki sa likod nila. At sa kislap ng poste sa kanto, nakita ko ang puting polo at ang pilak na kahon na hawak niya kagabi. Humakbang siya papasok na parang walang takot. Habang ang bata ay nanatiling nakahawak kay Anya. Ang pilak na kahon ay unti-unti niyang binubuksan. At sa bawat pag-ikot ng latch, para bang lumalalim ang bigat ng hangin sa paligid. "Mali," tinawag niya ang pangalan ko. Na para bang matagal na kaming hindi nagkikita. Pero may kasamang pahiwatig ng pananakot sa bawat pantig. "Panahon na para makita mo kung sino talaga siya." Itinaas niya ang takip ng kahon. At sa loob, may nakabalot na lumang tela na kulay ginto. Binuksan niya iyon sa harap ko. At lumantad ang isang kwintas na may bilog na pendant. Sa loob ng pendant, litrato ko, si Anya at ang batang iyon. Pero malinaw na malinaw na mas matanda na ako sa litrato kaysa ngayon. Nanlamig ang buong katawan ko. Parang imposible ang nakikita ko.
Hindi ko maalala kailan kinunan ang larawang iyon. At bakit mas matanda ang itsura ko roon kaysa ngayon? Paano mo nakuha yan? Halos pabulong kong tanong. Ngunit ngumiti lang siya, mabagal, parang may tinatago. Hindi mo pa naiintindihan pero matagal ka nang bahagi nito. Hinila niya si Anya papalapit sa kanya. At ang bata, ang batang mula sa litrato, ay tumingin sa akin na may luha sa mga mata. Mama, tulungan mo ako bago mahuli ang lahat. Ramdam ko ang panginginig ng tuhod ko. Pero bago ako makalapit, biglang sumara ng malakas ang pinto sa likod ko. At narinig ko ang kaluskos na maraming yabag sa labas ng bahay. Parang kumurap ang mga ilaw sa kisame. Sumagitsit ang hangin sa pagitan ng mga siwang ng bintana. At mula sa labas, may mga tinig na mababa. Hindi ko mawari kung anong wika, pero pabilis ng pabilis. Parang may sinisimulan silang ritual. Si Anya ay tila lalong nanlalamig sa pagkakahawak ng bata. At ang lalaki sa puting polo, hindi man lang nag-alala. Parang alam niyang eksakto kung ano ang mangyayari. Mali, aniya, habang isinusuot ang kwintas sa leeg ko. Kapag nagsimula ito, wala ka na magagawa para tumakas. Ramdam ko ang bigat ng pendant sa dibdib ko. Kasabay ng pagbilis ng tibok ng puso ko. At sa gilid ng paningin ko, may isang matangkad na anino na dahan-dahang pumapasok sa bahay. Dala ang isang bagay na kumikislap sa liwanag ng poste sa labas. Itinaas ng anino ang bagay na hawak niya. At doon ko lang nakita ng malinaw. Isang matalim na kutsilyo. May mga ukit sa talim na parang lumang simbolo. Hindi ko mabasa, pero ramdam ko ang bigat ng kahulugan nito. Bumigat ang bawat paghinga ko. Habang lumalapit siya, dahan-dahan. Ang mga yabag niya ay sabay sa mababang tinig ng mga nasa labas. Parang isang tibok lang ang pinagmumulan. Tumingin siya sa lalaki sa puting polo. At sa isang tango, itinulak ng lalaki si Anya papunta sa bata. At ngayon, magkahawak na sila ng kamay ng mahigpit. Ang mga mata nila parehong nagliliwanag sa ilalim ng dilim. Magsisimula na, bulong ng lalaki. At itinutok ng anino ang kutsilyo. Hindi sa akin, kundi sa kwintas na nakasabit sa leeg ko. Bumilis ang tibok ng puso ko. Habang dahan-dahang bumaba ang talim papalapit sa pendant. Ramdam ko ang lamig ng bakal sa balat ko. At sa mismong pagdampi nito, may sumiklab na liwanag mula sa loob ng kwintas. Napaatras ang anino, parang nasunog. Habang ang liwanag ay kumalat sa buong sala. Pumikit ako sa sobrang silaw. At sa pagbukas ng mga mata ko, wala na sa harap ko ang lalaki sa puting polo. Wala na rin ang anino. Ngunit naroon pa rin si Anya. Hawak pa rin ang kamay ng bata. Ngunit ngayon, magkahawig na magkahawig na sila. Parang isang mukha na pinaghati sa dalawang katawan. Mama, sabay nilang sinabi. Pero ang tinig ay isa lang. At malamig itong nagpatuloy. Simula pa lang ito. Parang nanigas ang buong katawan ko. Hindi ko alam kung lalapit ba ako o tatakbo palayo. Ang mga mata nila ay nakatitig sa akin.
Walang kurap, walang emosyon. Parang alam nila ang isang bagay na pilit kong gustong maintindihan. "Anya," mahina kong tawag. Pero ngumiti lang sila ng sabay. Isang ngiting walang init, walang saya. At sa likod nila, unti-unting lumilitaw ang anino ng lalaki sa puting polo. Parang mula sa manipis na usok na gumagapang sa sahig. Nang tuluyan siyang mabuo sa dilim, nakapikit siya at tila may sinasambit. At mula sa kisame, bumagsak ang alon na malamig na hangin, na may kasamang mabining boses. Hindi ko alam kung galing sa loob ng bahay o mula mismo sa pendant na nasa leeg ko. Ramdam ko ang panginginig ng pendant sa dibdib ko. Parang may tibok itong sarili. Kasabay ng bulong na unti-unting lumilinaw sa tenga ko. "Mali, lahat ng nangyari, ikaw ang susi." Unti-unting lumapit ang lalaki sa puting polo. Ang mga mata niya ngayon ay puno ng awa, hindi galit. "Mali, hindi mo siya maitatago magpakailanman. Hindi siya galing dito." Tumingin ako kina Anya at sa bata. Hawak pa rin nila ang kamay ng isa't isa. Ngunit ngayon, naglalaho na ang hangganan ng kanilang mga anyo. Unti-unti silang nagiging isang silweta na kumikislap sa liwanag at dilim. "Kung hindi mo bubuksan ang pendant, maiiwan siyang nakulong," sabi ng lalaki, habang iniabot sa akin ang pilak na kahon. "Pero kapag binuksan mo, mawawala si Anya sa mundong kilala mo." Humigpit ang hawak ko sa pendant habang bumabagal ang oras sa paligid. Nakatingin sila lahat sa akin. Ang lalaki, ang bata, si Anya. Lahat naghihintay ng desisyon ko. Huminga ako ng malalim. Ramdam ang bigat ng bawat tibok ng puso ko. Nakatingin si Anya sa akin. Mga mata niyang puno ng takot at tiwala. Habang ang bata sa tabi niya ay tila nagmamakaawa. Dahan-dahan kong inilapit ang kamay ko sa pendant. Mainit na ito, parang may buhay. At sa mismong paghawak ko, biglang umalingawngaw ang isang matinis na tunog sa buong bahay. "Mama," bulong nilang magkasabay. Ngunit ngayon, may halong lungkot at pamamaalam. Sa huling segundo ng pag-alinlangan, ipinikit ko ang mga mata ko. At binuksan ang pendant. Sumabog ang liwanag na tila sumipsip sa lahat ng hangin sa paligid. Nawala ang lamig, nawala ang mga anino. At sa gitna ng katahimikan, nakatayo ako mag-isa sa sala. Walang Anya, walang bata, walang lalaki. Tumakbo ako papasok sa kwarto niya. Walang laman, walang bakas na may nakatira roon. Tanging nasa lamesa ang pilak na kahon. At sa loob nito, isang litrato lang. Ako, nakangiti, mag-isa sa isang lugar na hindi ko kilala.